Kagabi, may gustong sumubok magnakaw ng kwintas mula sa akin. At ang salarin ay isang paroa na kasabwat ng anak ni Dahlia. Eto si Mariposa, isang ligaw na paroa, na ngayon ay puputulan ng pakpak.
Haring Adon! Nagmamakaawa po kami. Huwag niyo po siyang puputulan ng pakpak.
Magsitigil kayo!
Ano pong nangyayari?
Tamang hinala ko, may kaparusang nagaganap. Ang prinsesa.
Si Mariposa, tulungan po natin siya.
Wag! Wag! Mapapahamak ka lang.
Pero Mariposa...
Magsilbing leksyon sa inyo to, mga paroa, na kung sino man ang kakalaban sa akin, ganito rin ang kanyang sasapitin. Bago ituloy ang pagputol, may gusto ka bang sabihin? Ituloy ang pagputol, Tinik!
Wag!
Aurora!
Adon, nakikiusap ako sa'yo! Huwag mo siyang putulan ng pakpak! Huwag mong putulan ng pakpak ang sarili mong anak!
Anak?